Mister Chair, kung bumaba na yung presyo sa international market, bumaba pa yung taripa natin, sobra-sobra na, Mister Chair, ang pagbaba dapat ng presyo. Kung sinasabi mong mura na ang bigas sa international market, binabaan pa ng Pangulo ng twenty percent yung taripa. Sir, sa computations namin, dapat ang mga pinakamahal na bigas na mab- broken na na ah, imported rice ay dapat nasa thirty na lang, Mister Chair. Broken po yun ha, broken, hindi po well-milled yun. Otherwise, nasa thirty na pa yun to thirty-five. Bakit po nasa fifty pa rin, Mister Chair? Ang tanong ko sa inyo, what are you doing, Department of Agriculture?
Overtaking Janette Garin, may I now <laughs> call on Congressman Erwin Tulfo.
Thank you, Mister Chair. I would like to address my next question to, or my question to the B P I. Uh, Mister B P I, uh, Mister Chair, tanong ko lamang po, nabanggit niyo ho yung utilization na tinanong po ni uh, Congresswoman Quimbo, bakit yung utilization mababa? So, may explanation ho kayo na sobra kasi nga uh, baka unforeseen reasons, so hinohold nila. Isn't that consider, aren't you considering that na hoarding, sir? Eh, isn't it hoarding already? Kasi, for example, nag-import siya ng one hundred thousand metric tons. Ang kanyang utilization lang is twenty thousand. Saan napunta yung eighty thousand? That's, that's a very poor excuse, Mister B P I. By saying na wala pong ah, kailangan unforeseen. Unforeseen what? Eh talagang ganun ho, pag nag-business kami, mga unforeseen things na kailangan mong ah, tugunan o kailangan mong, ah, it- it's, it's a, ika nga, part of your business. Don't you see that as hoarding? Yung ah, holding back yung eighty thousand, ah, example lang? You comment on that.
Mister Chairman.
Yeah, please.
Opo. Thank you po. Ah, sir, actually po, yung pong ah, paggamit po nila, pag-utilize, kasi nga po may duration po yung S P S I C natin. So, ah, with regards to hoarding, I cannot comment po kung, kung yun po ay ah, I can consider it hoarding. Pero pinapag-explain po nga namin sila ah, about their utilization.
Sino?
Actually, sir, ang amin po kasing concern is on the sanitary and phytosanitary condition of the shipments, kung may pest and disease.
Briones. Then, Janet. Briones muna. Madali lang.
So yung pong ah, kanilang ah, utilization, actually sir, ay tumaas na nga rin po yan.
Sabihan mo.
Before po ay nasa fifty percent lang po.
Tanda na kasi.
Ah, and sir, ah, with regards po dun sa quantity na ini, ini-apply po nila, hindi po kasi tayo pwedeng mag, ah, mag-limit ng applications nila because of the R T L din po. Open po siya ah, for application. Apa.
Tama ho yun. Ah, naintindihan ko ho yung sinasabi ninyo. Pinupunto ko lamang po, the mere fact na hindi kaagad nila inilalabas yung kanilang inimport na napakarami, ay, ay sinasabi ko as part of hoarding. Sir, we have a problem with our with rice ngayon.
The more you hide, kukonti ang uh, ika nga dun sa economics po natin. Pag ah, marami kang stock, mura dapat. Eh kaya nga kaya nagmamahal dahil kukonti eh. Okay, they're, they're, they're holding it back. Alam nyo, tanungin kita, Mister B P I, sino po ang nakikinabang sa tariff reduction? Dahil sabi nyo kanina, tumaas po ang importation, correct? Sino ay nakikinabang sa tariff reduction na binawasan? Is it the importer or is it the consumer ang mas nakikinabang? Kasi wala po paggalaw ng presyo. Let me ask you that. Sino ang nakikinabang sa tariff reduction?
Sir, if, sir, what, what, apo.
No, I'm, I'm, I'm asking you, eh, as, uh, kayo ho nagbibigay ng permit, di ba, import.
Thank you po. Apo.
So sino ang mas nakikinabang? Binabaan ng Pangulo yung taripa, less twenty percent na ngayon, fifteen na lamang po, pero ang presyo hindi gumagalaw, mataas pa rin. Sino ang nakikinabang? Yung importer o yung consumer?
Sir, kung ah, ganun po nga yung premise, malamang po yung pong mga nag import po ang uh, nag-benefit, sir.
Thank you, Mister Chair. May I now direct my question to the Department of Agriculture? Asec Asis Perez, ano po ang ginagawa ho ng Department of Agriculture? Alam niyo nga pala, meron po hong mga nagtatago ng uh, ika nga ay yung kanilang mga import na bigas. Ano po ang ginagawa ninyo? Ano ho, nakita ninyo hindi gumagalaw ang presyo? May ginagawa na po ba ang D A, uh, Mister Chair?
Mi- Mister Chair, if I may, Honorable Honorable Chair, ah, ang nangyayari po, hindi naman po, wala pa po dito yung bigas. Kasi ang hindi po na-utilize yung permit to import. Ah, ibig sabihin po nung ni, ni Director Glenn kanina, yung sixty-one percent utilization, yun lang po yung dumating na actual ng bigas. Pero yung pong thirty-nine percent doon, hindi pa po dumadating yung bigas doon.
Then, Mister Chair, ang tanong lang ho natin, bakit ka magbibigay ng excess? Di po ba? Parang naniniguro ka na, bigyan mo ako ng isang daan libo, tapos ipaparating mo lang twenty. Anong reason? You tell me what is the reason. Why will you do that?
Ah, yung pong pag-i-issue ng B P I ng permit na S P S I C, hindi po siya pwedeng tumanggi pag nag-apply kasi po online po yon. Ah, at ah, bawat isa po ay pwedeng mag-apply. Kaya nga po ang nangyayari, pagka po hindi sila nakapagpadating ng bigas, pinatanong po sila anong rason. At ah, nakikita po namin na may problema yon dahil banggit nga po ninyo, pagka kukunti po yung dumating na bigas, mamahal po yung presyo. Ah, kaya po pinag-i-explain po ng B P I yung mga importer, bakit hindi nila pinaparating kagad.
All right, let's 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 uh, granting ho yung sinasabi ninyo, hindi mo na pinaparating kaagad. Ang sunod ko pong katanungan, uh, Mister Chair, ay uh, ito hong, minomonitor niyo ho ba kung magkano yung presyo ng bigas sa origin? For example, galing sa Vietnam, galing sa Taiwan, or galing sa Myanmar? Minomonitor po ba ng D A?
Yung pong presyo ng bigas na dumarating ay namomonitor on a, on a more on a monthly basis. At nakita po namin talaga na mumura po dapat yung, hindi lang po yung taripa, ah, Mister Chair, pati po yung presyo ng bigas sa international market ay bumaba nitong mga nagdaang buwan. Ah, at ah, at ang nakita rin po namin na tama po yung konklusyon ng ah, committee na ito na mukhang hindi po gumagalaw, hindi po nagre-reflect yung pagbaba ng bigas sa sa international market. At the same time, yung pong ating taripa ah, kumpara po do sa presyo ng bilihan ng bigas.
Mister Chair, kung bumaba na yung presyo sa international market, bumaba pa yung taripa natin, sobra-sobra na, Mister Chair, ang pagbaba dapat ng presyo. Kung sinasabi mong mura na ang bigas sa international market, binabaan pa ng Pangulo ng twenty percent yung taripa. Sir, sa computations namin, dapat ang mga pinakamahal na bigas na mab- broken na na ah, imported rice ay dapat nasa thirty na lang, Mister Chair. Broken po yun na broken, hindi po well-milled yun. Otherwise, nasa thirty na pa yun to thirty-five. Bakit po nasa fifty pa rin, Mister Chair? Ang tanong ko sa inyo, what are you doing, Department of Agriculture? Kaya nga binabaan ng taripa ng Pangulo para makabili ang mga Pilipino ng bigas, si Juan, si Maria. Bakit hindi pa rin siya makabili? Bakit fifty pa rin ang bigas? You tell me that. You tell that to the people.
Ah, maraming salamat po sa katanungan. Mister Chair, ang ah, Department of Agriculture po ay walang ah, karapatan na magdikta o magbigay ng presyo ng bigas. Ah, subalit ah, nito pong mga nagdaang araw, pinatawag po ng Department of Agriculture yung pong mga retailers sa palengke. In fact, uh, nadyaryo po ito at ah, tinatanong po namin sila bakit ah, mataas pa rin. Kahit po kasi kami, nakikita namin na tama po yung sinasabi ninyo na looking at the international prices plus the reduced tariff, dapat po hindi na forty-four yung presyo po ng pinakamurang bigas ngayon. Dapat po malapit na tayo sa thirty. Pero hindi nga po ito nangyayari. And we understand and we are very thankful to this committee na binibigyan po natin ng pansin so that we can resolve this once and for all. Ah, medyo kulang po kami ng kakayanan kung kami lang, pero I think our colleagues in the government, uh, particularly D T I and other sectors, can help us uh, ensure that the prices will go down.
Sir, November na ho tayo. July po bumaba yung taripa. So you have July, you have August, you have September, you have October. Tatlong buwan, hindi pa ninyo nag, hindi pa kayo nag-uusap-usap ng D T I, ng Bureau of Customs, kung sino man yan. Hindi pa ho kayo nag-meeting-meeting. Paano natin bababain? Araw-araw nilang tinutuligsa yung gobyerno natin. Araw-araw binabanata ng Pangulo. Araw-araw tinitira, nasaan na yung twenty. Sabihin na natin granting, hindi na natin maabot yung twenty, pero sana kung bumaba at kaya nang bumili yung isang daang piso na kinikita ng isang ordinaryong mama ay makabili ng dalawang kilo, ay masaya ho siguro. Three months na ho bumaba ang taripa. July, August, September, October. It's already November. Wala pa rin ginagawa. At sasabihin nyo, pasalamat sa komite na ito. Hindi ho namin trabaho yun. Trabaho ho ninyo, magsama-sama kayo. We don't care kung sama nyo yung D T I, isama nyo yung Customs, P N P, N B I, lahat na kayo magsama-sama. Ang importante, makabili si Juan Maria ng murang bigas. Ikaw na rin may sabi, mura na sa international market, bumaba na yung taripa, dapat ho, eh, malapit-lapit na sa thirty per kilo. Pero bakit wala pa rin po? Now, you, bakit nga ho pala, uh, Asec, uh, Usec Perez?
Sir, um, siguro po kailangan linawin natin na yung Department of Agriculture has no power to control prices.
Naintindihan ho namin yon, Mister Chair. O sige, kung wala kayong power, kaninong power ngayon na magsabihin yung suggested retail price? Dapat to, kasi kung, kung hindi yung sa inyo, kaninong trabaho yon? So, ibig sabihin, yung retailer, pwede niyang gawing isang daang piso ang isang kilo. Then, then you can't do anything. Walang magawa ang D T I, walang magawa ang D A, ang B O C, walang magawa. Wala tayong magawa. Pag ginawa ng retail kasi wala kayong power, then whose power is it to say na ito ang suggested retail price?
Uh, if, uh, Mister Chair, if I may respond.
Mister Chairman.
Uh, base po sa Price Act, kung meron pong uh, existence ng spike in prices by ten percent of what is the previous month's prices, then the government can do something. Sa ngayon po, ang nangyayari, bumababa po yung presyo. Kaya lang, hindi pa po natin tinatamaan doon sa pal- palagay namin na tamang presyo. Uh, in fact, sir, if I may just make a press, uh, may, may I inform you that kasabay po ng pagbaba ng presyo ng imported rice, bumababa rin po yung presyo ng local rice.
In fact, mga dalawang piso po ang ibinaba ng presyo ng local rice. At ito naman, ang effect po nito ay yung pong presyo naman ng bilihan ng palay sa ating mga farmers. Pagdating po sa Department of Agriculture, we really have to do a balancing act. Ah, mahalaga po ang pagbaba ng presyo ng bigas, pero kailangan din po namin balansehin yung presyo po ng palay sapagkat baka po naman yung ating magsasaka ay hindi magtanim kung sobrang bababa po yung palay. So for us po, it's a balancing act. At ngayon, kung ang tanong po ay anong gagawin namin, pag nagkaroon po ng extraordinary spike, according to Price Act, ten percent, then that's the time that government can do something.
So ngayon, Mister Chair, are you telling me wala tayong gagawin, bumaba na yung taripa, bumaba sa international market? It's not a concern yet. Hindi pa rin concern sa gobyerno. Ang bigas, sir, ay nasa fifty. Meron pong forty-five. Umikot po kami ng speaker three months ago. forty-four. Bakit ganon? Pero limitado yung benta ng bigas, uh, Mister Chair. Dalawa, tatlong kilo lang ang pwede mong bilhin. Whereas kung merong fifty pesos, sixty pesos, uh, pwede hanggang sampung sakong bigas. Pero yung mumurahin na forty-five, parang kinokontrol ika nga, Mister Chair. Kaya nga po sinasabi natin, and we're not talking here of yung local production, sir. Alam natin talagang medyo mas mataas. Mas mura po ang imported. Kaya nga po ang tanong natin, wag mo na muna natin isama yung mga local production. Ang pinag-uusapan natin imported kasi dapat mas mura sila. Pero hindi nga po bumababa eh. Mahal pa rin ho eh, nasa fifty pa rin. Sino ho ang nakikinabang? Tanungin ko yung tinanong ko sa B P I. Sino ngayon, Usec Perez, sa tingin mo ang nakinabang sa pagbaba ng taripa na dapat savings po yan at dapat napupunta sa taong bayan? Sino sa palagay mo ang nakikinabang sa pagbaba ng taripa? Is it the importer or is it Juan and Maria nakikinabang, sir?
Ah, ah, dito po sa senaryong ito, malinaw na hindi po si Juan at si Maria. Malamang po at sigurado tayo na yung pong nag-i-import ang mas nakinabang. Hindi po talaga si Juan at si Maria.
Well, let me, before I, because I, I would uh, let uh, my other colleagues to ask you a question. Then, sir, let me ask you this. May saysay pa ba na itong taripa ay mababa pa rin? O sa palagay mo, panahon na naibalik na lamang that we are losing money, the national government is losing money, billions of pesos dahil sa pagbaba ng taripa na ito. Problema ho natin yan ngayon, nawawalan tayo, pero ang bigas hindi bumababa. Will you at D A recommend to the President na ibalik na lamang sa thirty-five percent ang taripa?
Base po sa mga, if I may be, because I'm under oath, Mister Chair, I cannot lie. I have to be very, very honest with my answer to you. Ah, kahit po yung NEDA, ah, nire-recommend nila na yung taripa ay hanggang Pebrero na lang. Ang maganda po kasi nito, doon po sa executive order ni Presidente, nagbigay po siya ng periodic review for rice every four months. Kaya po, ah, pagdating po ngayon, ngayon pong Nobyembre, ay meron pong meeting, pag-uusapan po ito ng committee ng NEDA with D A this time po. Magmi-meeting po kami, in fact, bukas, Wednesday po, Wednesday, ah, magmi-meeting po kami sa Wednesday ng NEDA. Ah, kasi po, ang lumalabas po sa mga news reports po ngayon, plano nila na by February ay hanggang doon na lang po yung fifteen percent. Dahil tama po naman, Marso po kasi ay panahon po ng anihan. Kaya po, yun po yung, yung senaryo po ngayon, ah, Mister Chair.
Mister Chair, before I uh, give way to my other colleagues, my last question and point, sir, is uh, i-address ko lang po sa D A. Sir, sana yung pagmi-meeting ninyo ng NEDA, pagmitingan ninyo kung paano bababa ang bigas sa forty na kakayanin po ng tao. Huwag ho kayo magmi-meeting ng mga statistics at huwag mo akong bibigyan ng statistics. Walang pakialam ang sambayanan sa statis- at statistics ninyo. Yung mga bilang, bilang, bilang lang yan, mga graph na yan, pataas, pababa, kung ano man yan. Walang pakialam ang tao. Ang gusto marinig ng tao na ang bigas bukas o next week ay po pwede na sa forty at one to sawa ang pagbili nila. Ayaw ko po ng statistics. Sa susunod po nating hearing, ayoko nang marinig. Ang gusto ko pong na, naming marinig dito, ang bigas ay bababa po na hanggang forty at makakabili na sila na hindi limitado. Can we do that? Yan po ang dapat pag-usapan ninyo ng NEDA, Usec Perez.
If I may respond po, ah, gusto ko rin pong ipaalam sa committee na ang Department of Agriculture po, meron kaming effort to reach out first to the vulnerable sector. Ah, naintindihan po namin na mahalaga ang access sa bigas. Kaya po naman, meron po tayong bigas na binebenta natin at twenty-nine pesos. Ito po ay sampung kilo ang ibinibigay natin. Kaya lang po, we have to admit po, uh, Mister Chair, na limited pa po ito. Pero bababa po tayo hanggang sa mga munisipyo, maglalagay po tayo to our Kadiwa Center para maging accessible po yung murang bigas para po sa ating vulnerable sector. But we are also mindful of the forty pesos. We will work on that po, sir, as you mentioned.
Thank you, Mister Chair. I'll just reserve my other questions for later. Salamat po.
Uh, Mister